Tinanong ko kayo kanina, iraraos nyo? Gagawa nyo ng paraan para sa mga anak nyo? Yun din ang obligasyon ng isang mayor o bilang ama o ina ng siyudad ng Maynila. Tanong, yun ay kwento na may kwenta. Tanong, ang Pilipinas ba may utang? Magkano? Trilyon. Trilyon. Tama mali? Trilyon, trilyon. Tama mali? Naramdaman nyo? Nga nga. Ang Maynila, pandemya. Pandemya. Nangutang. Naramdaman nyo? Nakita nyo? Naibigay sa tao? Nagamit ng tao? O, eh bakit sila ngawa ng ngawa? Mga maoy, kala mo paglasing. Tama ba? O, yun ang kwento, pero may kwenta. Tama mali? Eh, samantalang hindi naman ako nagsinungaling sa inyo. Noong magpapandemya na, takot na takot ang tao, baka mamatay sa COVID. Takot na takot ang tao, baka mamatay sa gutom. Di ba nila-lockdown kayo lahat dito? Ang init-init, hindi kayo makalabas. Wala kayong pera. Ano sinabi ko? Nay! Tay! Mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, pumanatag kayo. Huwag kayong matatakot. Pag ako, wala nang may bebenta, wala nang mautangan. Nakita niyo itong relo na City Hall? Ipatatasa ko to kay Tamunting makaraos lang tayo. Tanong, nakaraos ba tayo? Nakatawid ba tayo? Alam niyo anong patotoo? Ayan, buhay tayo lahat ngayon. Tama ba? Puro utang-utang. Utang na yan. Okay, mga bata, pakinggan niyo maigi sinabi ko, ha? Utang. Ina yan. Oh, bilyon-bilyon ba ginastos ko? Yan ang tapat at totoo. Tama ba? Kaya ako, Nay, Tay, mga batang Parola, Batang Isla, District one and three, ako, at least ako, ako man lang, makapaglalakad ng kahit anong oras, kahit saang iskinita sa Maynila o sa Parola, kahit ako na lang mag-isa, at least isa masasabi ko sa sarili ko. Mataas ang noo ko, matangos ang ilong kong masasabi, salamat sa Diyos, nakaraos kami nung pandemya.
Tama ba? Eh, nagagalit. Nagagalit. Gigil na gigil. Oh, babalik na tayo. Galit na galit tuloy si nanay. Uy. O sige, teka. O, real talk, real talk tayo. O, matapos, ha? After everything said and done. Nagdugo ilong mo eh. Naintindihan niyo? Hindi rin ko naintindihan. <laughs> Oh, Tagalog na lang. Matapos sabihin at gawin ko ang mga bagay-bagay. At least, ako nandito sa inyo. Humaharap sa lahat ng inaakusahan, ako ang umaamin. Bakit ko naman ikahihiya ang bagay na ginawa ko sa kapakinabangan ng tao? Lalo naman sa oras ng kadiliman. Kaya nga ang tanong namin eh, nasaan kayo nung panahon ng pandemya? Ngayon, ang dami-dami. Kaliwat kanan, bigayan ng isang libo. Bigayan ng bigas, bigayan ng delata. Tama, mali? Kasi ano meron sa May twelve? Ano meron? Oh, Nay, Tay, matapos sabihin ko ang mga bagay-bagay, matanong ko kayo, real talk, gusto niyo po ba ba akong bumalik? Uy. Para naman sinacharot-charot nyo lang ako eh. O, testing ha, testing. Kaya, o, testing ha. Susubukan natin yung survey. Sa survey tayo. Taas ang kamay na gusto kong bumalik. Uy! Talaga? Talaga? Pati yan! Pati yan! Dito! Lahat kayo! Promise! Pexman! O sige, babalik na tayo. Promise ha? Sa totoo, kayo lang naman talaga dinidinig ko eh. Sa totoo lang. O, ngayon, Nay, Tay, Yorme, kung babalik ka, ano naman ang gagawin mo sa amin?
Hindi ba dapat ganon ang sinasabi ng mga kandidato? Kung ikaw ay nakaupo, mag-uulat ka. Katulad ng pag-uulat ko, kwento na may yan ang tapat at totoo. O ngayon, pero, nay, tay, yun ay nangyari sa nakaraan. Eh kung makakabalik ako, ano naman ang gagawin ko sa kinabukasan? Hindi ba dapat ganon? O, anong gagawin ko? May awa ang Diyos, sa tulong nyo, nakabalik tayo. Nay, tay, matanong ko lang kayo, napansin nyo ba nangadugyot ulit ang Maynila ngayon? Nakita niyo yung basura na naman dito? Nakita niyo? Ito ah, tayo, pare-pareho tayong lumaki sa wala. Pero hindi ko alam kung sinabi rin sa inyo to ng nanay niyo. Ang sinabi sa akin ng nanay ko, di baling mahirap tayo, huwag tayong maging dugyot. Tayo, nagbabalot ng basura. Ang akala natin kukunin sa tamang oras, tatlong araw na! Anong tingin nila sa atin? Hindi tao? Bakit yung ibang lugar nakukuhanan? Bakit tayo dalawang araw, tatlong araw? Nangabundok? Ano? Buti na lang, samay, sanay na sanay ang ilong natin. Saan ka nakakita ang pinadala sa atin truck panghakot ng buhangin? Tama ba? Hirap na hirap yung mga matatanda. Tatapon ng basura. Eh paano pag hindi umabot, mataas? Patay. Eh kung nabutas. O ewan ko lang sa inyo kung may nagsasyarong kuneta pa rito. Alam mo kami nung araw sa Parola. Kami lahat, kami lahat, lalahatin ko nung nineteen eighties. Ha? Dito sa Parola, lahat kami nagsasarong kuneta. Balutin mo ko ng mainit-init pa yun. Tapos ilalagay mo sa cellophane na pinambila mo ng tamban at saka galunggong. Naalala yung plastic labo? Papasok mo doon. Iseselyo mo. Oh, tapos ano? Eh. Oh, yan ang real talk, ha? Real talk, ha? Real talk.
Team Joyce Parang Mafia, Mafia.
Real talk lang naman, men. Meron kang bars pero broke ka pa rin.
Kaya yan si Joaquin, makinis ang ano yan. Eh tayo, yung mga wetpack sa atin, may bakas ang nakaraan. Tama ba? Ganun ang buhay natin eh. Ganun talaga eh. Wala tayong magagawa. Oh. Nay, tay, oh, ito ang gagawin ko una. Lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila. Pangalawa, Nay, Tay, napapansin nyo ba, lagi na naman tayong laman ng G M A seven News, ng A B S C B N News. Kaliwa't kanan na naman ang snatching, holduping. Napansin nyo?